Sa'yo.
<clears throat> Magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules, ang chismosang palaka na meron ng bagong bahay, nagbabalik para sa update on Kim Chiu. Bakit natin i-update si Kim Chiu at saka si Paulo Avelino? Kasi laman po sila ng social media from yesterday hanggang ngayon, mga kaibigan. Sobrang kinilig ang mga tao sa kanila. Ang sabi dito, grabe nakakakilig yung fan meet and greet, game na game si Paulo sa mga ginagawa ng isang Chinita Princess. Kasi alam mo naman itong si itong may kulitan na si Kim Chiu ay talagang bungisngis at napaka parang tinatago-tago yung kilig, pero nailalabas rin naman nang hindi niya napapansin. Kung kaya itong napakatahimik at napaka-introvert na Paulo Avelino ay nadadala na rin sa kilig ng isang Chinita Princess. Kung kaya kahit matipid yung mga salita, ayun, grabe ang bitbit para sa kanilang mga followers. Narito ang video na yan na kung saan it's a compilation of nasaan ang kilig Kim at saka Paulo. Let's go and watch this.
Kasama mo dun? Siya, ayoko siya mag... Ako ba ang kasama mo dun?
Siguro pwede kang AI. Parang sa Her. Napanood niyo ba yung Her? Hindi, yung boses ni Scarlett Johansson. Ang ganda nun.
Talaga?
Oh.
Oh, sige.
Na-in love siya sa
Oh, sige. <laughs> Love it. <laughs> Star Struck. PBB ako.
Na... <laughs> Hindi. Kumbaga, iniisip ko kasi pang S, pang PG eh. Ako yung nagustuhan ko sa'yo. <laughs>
Love it ako ka! Baka mag-disappear po tayo.
Pinawisan ako doon.
Hanggang doon na lang. Kasama ka na sila. Okay lang, okay lang. Ayaw ba?
Check natin mamaya sa movie kung papatalo ba yung kimpau sa kiss nila.
Ngayon na ba? But,
Alam mo ba, munti ka na
And most especially kapag kinikilig kami doon sa dalawa, eh, yeah.
So pag kinikilig kami, dahil hindi matuloy yung kiss nila, kami na lang. Ganon. <laughs> Kasi syempre, di ba, hindi naman nila yun papakita basta-basta. Kaya kapag kunyari, ayan na, pagka kunyari magtitinginan na silang ganon,
I'll check natin mamaya sa papatalo ba yung kimpau sa kiss nila.
Ngayon na ba? But, But of course, next up, siya, ayoko siya.
So yun po ang kilig na talagang bitbit ng isang Kim Chiu at isang Paulo Avelino sa kanilang meet and greet, fan meet and greet kagahapon. Ang sabi dito ni Kapamilya Online World, ako yun yung nagustuhan ko sa'yo, KimPau. Alin doon?
Ako yung nagustuhan ko sa'yo.
Love na ka! Baka mag-disappear po tayo.
Pinawisan ako dun.
Hanggang doon na lang.
Yeah, sorry ah, pero yung ibang fans nyo nalalasing na.
So yes, mga kaibigan, pero may isang chismis na kung si Kim ay pinagpalit sa isang producer, hindi rin naman daw patatalo kasi si Kim Chiu naman daw ay nakatagpo ng hindi lang isang producer, kundi may-ari pa daw ng isang production. O, diba? Galing-galing, no? Nung may kinuha sa kanya, may ibinalik sa kanya, more than pa sa kanyang tinatamasa doon sa isa. Charot, charot, charot. So yes, mga kaibigan, it was a successful event kahapon. Ayan, Kasama syempre ang buong cast ng My Love Will Make You Disappear. And hindi dyan natatapos kasi marami pa po tayong aabangan from Kim Chiu and Paulo Avelino before pa mangyari ang first day of showing ng kanilang movie, My Love Will Make You Disappear. This is your chismosang palakang, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga, KimPau Nyans. See you in a bit for more.